Hello guys. So guys, magka-cut tayo ng full sequence na skirt. No? Umbrella skirt. Ang yarda po nito guys is 4 yards. 9 panel po yun guys. 4 yards, no? Para po sa skirt, no? Ipo-fold lang po siya ng tatlo, no? Papakita ko po sa inyo, no? Yan, mag-yard po na tayo ng apat, no? Guys, dalawa, tatlo, apat. Yan. Yan guys, no? 4 yards. 1, 2, 3, 4. Yan. Tapos po, pagkatapos nyo po yardahin ng apat, ipo-fold nyo lang po siya ng tatlo, no? Di-divide nyo po yung 4 yards sa tatlo. Ganon din po sa kung paano niya, sa crinoline, yung pinaka-lining nasa baba. Ay, nasa baba, nasa ano, loob, no? Yun lang po ang ginagawa ko, no? Para makakuha po ng 9 panel. Tapos, yung doon po sa cocktail, sa susunod naman po, ituturo ko sa inyo, no? Yung cocktail po na, ano niya. Kasi 2 in 1 po yung gagawin natin ngayon, ano? Yan. Yan guys, oh. Naka-fold na po yan ng tatlo, no? Pa-divide siya sa tatlo. Tapos, ibabalon nyo lang po siya, no? Circular, no? Yan. Ang alam ko pong tawag dito is double circular, no? Yan, naka-double na po siya, oh. Yan. Oh, yan. Yan, naka-triangle na po, no? Yan. Naka-double balloon. Yan. Yan, guys. Yan, papakita ko po sa inyo. Okay, guys, naka-circular na po yan, no? Pre-ayusin po natin yung mga ano, para pag nilagay po yung pattern. Yan. Yan po yung pag-yards niyan, no? Naka-circle. Yan.
Kabalon. Tapos, ipapatong nyo lang po dyan yung, or susukat po kayo dito ng 3 inches sa waistline para po makuha yung 26, no? Kasi ang waistline po ng 7 years old is 26, standard namin, no? Tapos, waist to floor is 34, no? Yun po yung sukat niya, no? Ganito po. Yan. Eh guys, oh. Yan, sukat ka ng ano, 3 inches or 4 inches. Yan. Yan, may allowance na po yan, guys. Tapos, sukat po tayo ng 34. Yan, sige, ka-cut ko lang po. <clears throat> So, yan na siya guys, no? Yan. Ito po yung ano natin, no? Tape measure, no? Yung pang medida. Ito po yung medida natin, no? 34. Yan. Yan guys, oh. Yan, 34, no? Yan. Waist to floor. Yan, 34, no? Yan. Yan po yung ano niya, no? Skirt, anim. Tapos dun po sa ano, naka-fold na yan, makakakuha ka pa dyan ng tatlo, no? Ganyan po yung pagka-cut niyan, guys. Yan. Yung ginamit ko pong pattern yung ano na, guys, no? Yung natabas dun sa anim, no? Kumuha ako ng isa, no? Yan, guys. Yan na po yung tatlo, no? Yan, yung pinagkatan po niya, ibubuklat lang natin siya. Tapos, ilalatag po natin yung ano, pattern na nagupit doon sa isa, no? Yan, ganyan lang po yung ginagawa ko, guys. So, kayang-kaya nyo. Ito pong natira na to, itong magugupit na to, itong matitira, yan po yung gagamitin sa blouse, no? Yan. Okay guys, papakita ko sa inyo. Yan lang siya guys, oh. Cut nyo lang dito. Yan. Yan. Tapos, yan yung sobra dyan, tatanggalin din. Tapos, ganun din po dito. Ayan. Yan lang siya guys. Yan. Madali lang po siya sundan, no? Tapos yung crinoline, yung pampatigas niya para maging umbrella, ganyan din po yun, no? Ganyan din na ganyan ang cut niya, no? Yan. So, yun guys, maraming salamat po sa panonood. Yan. God bless you all. Good morning everyone. Ayan, shout out. Bye-bye. Shout out, shout out sa inyong lahat. Ayan, bye-bye.